Ayan na, putang ina, ayan na, back. Okay, yan, slow mo, slow, slow lang. Oh, heal kita. Tumakbo ka. Ah, napakalakas, di ba? Oh, ayan, oh, oh, ayan, oh. Okay, skillan mo lang. Oh, ayan na. Tumalo na si Supot. Ayan na si Bot. Ay, tabang!
Bahala ka sa buhay mo.
Ay! Ay! Just Lord! Just Lord! Ay!
Talo!
Top global tayo eh, tapos di kaya, di ba? Isip-isipin nyo yun. Top global tapos di kaya, di ba? Top global, paano hindi kaya, di ba? Sige. Kaya, o, di ba? Ubos tayo, o. <laughs>
Ay, tanga mo!
Mga supot kasi mga kalaban dito sa ML, eh, no? Mga di naliligo, mga bahoglubot.
Ulol!
Ano kaya maganda gamitin dito? Yung kan. Alam ko na, alam ko na. Be, sino kakanterin natin dito? Ay, may Gusion, may Gusion.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Di nila alam, ako yung pinakamalakas na marksman eh. Estes lang.
Wala na, finish na.
Estes lang katapat niyan eh. Estes lang katapat niyan eh. Weak yan eh, weak.
Ano ka nasisira, ulo?
Shoutout sa inyo lahat mga supot. O, tara na. Dito agad tayo sa baba. Marksman tayo eh, tatang.
Nakadrugs ka ba?
Pag marksman kayo, gold lane dapat kayo. Pag marksman kayo, pre. Huwag kayong huwag kayong pupunta ng ibang lane, ha?
Tatamahan kita.
Turo ng isang profesional yan. Profesional ako eh. Kaya dapat alam nyo yung galawan ng isang profesional, pre.
Ulol!
Ayan, pre. Back. Ayan lang. Ah, di puta, papunta dito. Di pre, putang ina naman, bakla!
Ang sakit mo namang magsalita.
Gi, banatan mo! Putang ina yan, oh. Sige, banatan mo! Putang ina! Ay,
Bobo ang puta.
Ay, di puta! Di, dalawa tayo patay. Oh, tumakbo ka na! Bilisan mo tumakbo! Hanggat may buhay ka!
Ba't ako matatakot?
Di, nagpakamatay lang tayo doon, pre. Pakamatay tawag doon. Suicide, suicide, suicide. It's a, sadya, sadya yan, sadya.
Hindi totoo yan.
Mita to eh, mita eh. Di yata to nanonood ng mita, no?
Bobo ka ba?
Ge, plagad. Ge, plagad mo, pre. Oh, gilang, ganyan lang.
Wala na, finish na.
Ay, di puta, patay ako, gago!
Bobo ka kasi.
Sus, Mariosip, naglukso yung gatot. Baka, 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 baka. Naku, patay ka. Sabi ko kasi baka, baka.
Ay, tanga mo.
Oh, nasa gilid mo, nasa gilid, nasa gilid. Naku po, patay si Kumare.
Di ba? Ang bobobo nyo.
Parang mga supot na hindi naliligo itong mga kasama natin, no?
Ang sakit mo namang magsalita.
Huwag kasi kayo kabahan. Kaya naman natin to eh, no? Laban lang. Banatan mo nga, pre. Sige, pre. O, di ba?
Hindi, wow.
Kaya natin to. Dalawa tayo dito eh. O, di ba? Oo, kaya natin yan.
Bahala ka sa buhay mo.
Imposible niya, kaya na tayo. Dalawa tayong marksman dito. Matatalo pa tayo. Hindi tayo matatalo dito. Dalawa tayong marksman eh.
Mindset ba? Mindset?
Ayan na, putang ina. Ayan na, back. Gi, yan. Slow mo. Slow, slow lang. Oh, heal kita. Tumakbo ka. Ah, napakalakas, di ba? Oh, ayan oh, oh, ayan oh. Gi, skillan mo lang. Oh, ayan na. Tumalo na si Supot. Ayan na si Bot. Ay, tabang!
Bahala ka sa buhay mo.
Ay! Ay! Diyos Lord! Diyos Lord! Ay! Di
Talo!
So, sama ka sa akin, Estes. Yawa ka. <laughs> Hindi, manana. Sure win to, sure win.
Ano ka nasisira, ulo?
Sure win to, sure win, sure win.
Bobo ka ba?
Sure win, sure win. <laughs> Sure win. Kaya natin to, gago. Ito kasi mga kabubuhan nyo eh, no? Hindi pa nga tapos yung laban, umiiyak na kayo.
Bobo ka kasi.
Ha? Diba? O, mga iyakin kasi kayo eh. Mga iyakin kasi yan ang problema sa inyo eh. Mga iyakin eh. Mga mahinang nilalang eh, no?
Sorry.
Hindi pa tapos ang laban, umiiyak na kayo. Mananalo to, magtiwala kayo.
Ulol.
Top global tayo eh, tapos di kaya, di ba? Isip-isipin nyo yun. Top global tapos di kaya, di ba? Top global, paano hindi kaya, di ba? Sige. Kaya, oh, di ba? Ubos tayo, oh. <laughs>
Ay, tanga mo.
Ayan, tiwala! Gago, di pa tapos ang laban, ha? Nagpapakagat lang tayo dito eh. Ayan mga pre, share nyo lang stream natin mga pre para makasali kayo sa Gcash can natin.
I'm so rich.
Mamaya GG yan sila sa akin. Objective tayo para meron kayong gold lot. Gagawin ko to. Oh, meron kayong gold lot.
Magaling kang kupal ka.
Oh, di ba? Oh, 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 oh.
Sorry, sorry.
Nag-last kill ang tarantado. <laughs> Kaya pala. Kaya pa to. Kaya to. Oo, kaya to. Oo, kaya. Kaya yan.
Hindi, wow.
Tara, tara. Push tayo. Push tayo. Huwag ka maagad. Ba't ka nagsusurrender? Huwag ka mag-back. Bobo mo talaga.
Bobo ang puta.
Di naman dapat kailangan mag-back, magbabak. Eh di kung pinush natin dito, di ba? Patay ako, oh.
Oh, di ba? Oh, patayan. Oh, di ba? Patayan, patayan. Oh, patay. Oh, di ba?
Ang galing! Ang galing!
Sabi sa'yo eh. Ganun lang. Oh, di ba? Oh, ganun lang. Oh, oh. Sige, sige. Sige, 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 sige. Di yan makakapalag sa atin. Dalawa tayo marksman. Ah! <laughs> Patay ako. Paalam na ako. Paalam na. Tumakbo ka na. Tumakbo ka na.
Daddy, chill.
Iligtas mo ang sarili mo! Iligtas mo! Iligtas mo! Sabi lang, iligtas mo! Hindi ka pa umuwi!
Bobo ka ba?
At least nakabasag na tayo ng dalawang tore.
Hindi, wow.
Kaya to, putragis. Ako pa. Yung buwisit lang kasi nagatot na yun pag tumatalon eh. Tinitira yung puwet ko.
Bastos ka!
Ay, nandiyan na, ay, nandiyan na. Ay, nandiyan na, bye! Takbo, takbo na. Ay, putang ina.
Oh, kalma.
Ay, gago na kasi. Ay! Ay, takbo! Takbo! <laughs> Bahala na si Nana dyan! Tumakbo ka na! Iligtas mo na ang sarili mo!
Bahala ka sa buhay mo.
Tumakbo ka na! <laughs> Ah, di puta na na. Ala, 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 ala. Ala, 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 ayil kita, ayil kita. Halika dito, halika dito. Oy, oy. Oy, katayan, patayan, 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 patayan. Ala, puta kita. Ala, ala, ala. Ala, buisit.
Sorry, sorry.
Wait lang, wait lang. Dito tayo sa akin. Kailangan ba mag-Lord? Di na kailangan, pre. O, tara, Lord tayo.
Ano ka nasisira, ulo?
O, di ba?
Wow naman!
GG. Sige, sige. Palag, palag. Oy, back, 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 back. Back, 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 back. Sige, sige, sige. Takbo, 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 takbo. Last kill, last kill mo, last kill mo, last kill mo. Last kill mo, supot. Ay, di puta talaga. Ay, di puputang ina, pati ako nadamay!
Wala na, finish na.
Sus Mariusip! Ay, di puta, namatay pa tayo. Sayang naman. Ayun lang.
Talo!
Ayun lang, ayun lang, natalo. Kaon tagdukot. <laughs> Hindi, sinadya ko magpapatalo first game. First game patalo tayo para kan. Medyo kan eh, sawa na tayo man. Kaya gusto ko na lang magpatalo na magpatalo, pre. Para kakaiba naman, di ba?